Nag-deliver muli ng solidong laro sina Luka Doncic at Kyrie Irving, at isang panalo na lang ang Dallas para sumampa sa NBA Finals. Nagtistis ng tig 33 points sina Doncic at Irving at tinalo ng Mavericks ang Minnesota Timberwolves 116-107 sa Game 3 Nanograms West Finals Linggo ng gabi, Lunes sa Pinas, tungo sa 3-0 lead. Tinapos ng Mavs ang laro sa 14-3 blitz mula final 5 minutes. Sa second quarter, malakas na tumama ang likod ng ulo ni Mavs rookie Dereck Lively II sa tuhod ni Timberwolves big man Karl Anthony Towns habang nag-uunahan sa rebound. Nilabas ang reserve center at hindi na bumalik, nagsumite ng 6 points, 3 rebounds, 2 assists, isang block. Wala pang NBA team na umahon sa 3-0 deficit para agawin ang serye. "Don't even say it," salag ni Doncic nang ipaalala na kumakatok na sa una niyang biyahe sa finals. "But it feels great. But we've got to think about next game. They're not going to go away. No way." Ang sinasabi niyang next game, ang Game 4, ay sa Miyerkules, araw sa Manila, sa Dallas pa rin. Umayuda si PJ Washington ng 16 points tampok ang pambasag tablang 3 may 3 minutes and 38 seconds pa sa laro. Mula roon, nag-take over na sina co-stars Doncic at Irving. Pasok ang tira ni Doncic sa lane, sinundan ng jumper ni Irving habang pabagsak na. Sunod ay sinubuan ni Doncic ng alley-oop dunk si Daniel Gafford para sa 113-105 lead, 34 ticks na lang. Bago ang dakdak ay binutote ni Gafford si Mike Conley. Kinapos pa rin ang 26 points ni Anthony Edwards sa Wolves. Tumapos si Towns ng 14 pero walang ipinasok sa 8 tres.